Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat dyan? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Bawat isa sa atin ay pakaingatan po ng ating Panginoong Diyos. Ayan po ang aking anak. Nag-iisa naming anak. Napakasipag at matulungin naming anak. Ayan, dahil po masakit ang balikat ng aking asawa, ay siya muna po maglilinis ng sasakyan. Ayan, galing po yan sa table tennis kagabi, hindi pa yan nakapagpahinga ng maayos. Pero kahit anong iutos at sasabihin mo dyan sa kanya, ay wala kang maririnig na kahit isang reklamo. Pwera na lang kung masama ng pakiramdam. Ayan, malapit na ang graduation niyan. At makakahinga na rin. Ayan ang kanyang mga nilinis. Dalawang gulong malinis na po yan guys. Yung dalawang gulong na lang sa kabila. Yan na lang alilinisin niya. Ayan, siya ang gumagawa niyan guys. Ayan, napakabuti ng aking anak. Thank you Lord at binigyan mo kami ng anak na mabait. Thank you so much. Thank you sa inyo lahat.